Hello guys, for today's video ay nandito tayo sa loob ng KAUFLAND dito sa Zagreb, Croatia. Maggo-groceries tayo dito. Yan o. Ito na yung basket natin. Hanap tayo ng makakain natin dahil one week tayong walang pasok. Bibili tayo ng chicken. Ano? Oh, 2.59 yung chicken. Tapos sa baboy, €3.59. Mura na yan. This one, 1 kilo. Ayan o. Nakabili na tayo ng manok. Mag-aasado tayo. Asadong Kapampangan. Meron pa tayong bawang at sibuyas. Repolyo. Broccoli. Kaka-broccoli lang natin. Ay, di na muna tayo bibili ng gulay. Mag-aasado lang kasi ako. Tsaka prito natin yung manok. Pwedeng pwede na yan. Bibili pala tayo ng itlog. Ito sa itlog oh, 1.59. Tingnan natin. Medium size. Oh, bili tayong isa. Para may itlog tayo. Yan oh. Leto. Okay na. Dito tayo dadaan. Ayan oh. Ang presyo ng bigas dito is 1.59. Ayan. Isang kilo, 1.59. Presyo ng Pringles, 1.75 euro. Ayan guys, sa mga bagong papunta dito sa Croatia, yan ang itsura ng KAUFLAND. Para lang siyang all-day supermarket sa Pilipinas.
So ayan guys, tapos na tayo mag-groceries dito sa KAUFLAND. Konti lang naman ang mga pinamili ko dito. Bumili lang tayo ng itlog, chicken, tsaka yung ating mga chichirya. Ayan, para may kinakain tayo kapag wala tayong ginagawa. Ayan, bumili din tayo ng mani. Ayan, oh. At ang total na ginastos natin dito sa KAUFLAND ay 10 euro 46 cents. Ayan. Yung manok, ang lulutuin natin doon is asado. Asadong kapampangan ang lulutuin natin. Tsaka tayo magpa-fried chicken. Ayun lang. At ngayon ay pupunta tayo sa city center. Pasyal-pasyal tayo doon. Wala kasi akong pasok. 1 week. Bakasyon tayo ng 1 week. Matagal-tagal din yon. Kaya dyan lang tayo sa dorm, paikot-ikot. Kaya ang gagawin natin is pasyal-pasyal lang sa city center, sa KAUFLAND at marami pang iba. So inaantay natin yung bus ngayon. Ang bus na sasakyan natin is bus number 116 papuntang city center. So ayan guys, nandito na tayo sa city center. Ayan, pupunta muna tayo sa Teddy. May bibilhin tayo doon. Bibili tayo ng tape. May ititape ako. Ano, Z Centar. Yung isa city center. Ayan guys, nandito na tayo kay Teddy. Ayan, Teddy the doggy. Tayo ay, wala masyadong tao ah. May delivery oh. Marami ding mabibili dito sa Teddy. Mga plastic wares, ang dami, ang dami. Ayan, may mga damit, hanger. Ang dami talagang nabibili dito. School supplies. Kano yung tape? 3.55 euro. Mga ganyan tape oh. Ito yung bibilhin natin oh. 1 euro. Color brown. Ayan. Ito lang ang bibilhin natin dito sa Teddy. Ang daming mga timba oh. Ayan oh, mga Tupperware oh. Ang daming mga plasticwares dito.
Napakamura lang yan guys. Affordable price. So ayun guys, tapos na tayo dito kay Teddy. Ngayon naman ay pasok na tayo dito sa Z Centar. Ayan oh. Pasok na tayo. May food court, Pizza Hut. Ayan, Ponuda. Ponuda at 70%. Ayan, tingin tayo baka may mga t-shirt na mura dito sa New Yorker. Ang ganda oh. Huh? Ganda ng tela oh. 4 euro. Street Racing. Itong jacket na to. 20 euro na lang oh. Dati 50 euro. So ayan guys, labas na tayo dito sa New Yorker. Wala tayong nagustuhan. Pupunta naman tayo sa Cropp. Marami ding sale sa Cropp. Ito. Optica Anda. Ayun yung Cropp. Maraming sale dito. Ayan. Oh, 50% sa jacket. Ayos. Ang ganda nito, oh. Pang rider, oh. 15 euro 99 cents. Dati sa magkano? Mahal, mahal to. Ito dati, oh, pang rider. 20 euro. Yung iba 20. Pero wag na tayo hanap ng jacket. Ano lang, t-shirt. T-shirt tsaka pantalon. Ano, Cropp oh. Ito 8 euro. Dati sa 20. 10 euro sa mga pantalon, no?
Oh, 8 euro lang oh. Ang babae. Napakakitid sa ano. Pambabae ito. Ang ganda sana oh. Ikot pa tayo. Wala atang bumibili ah. May trabaho kasi ang mga tao ngayon. Ano sa jacket oh, 8 euro oh. Yung iba 10. Ito 15. Yung pajama na to. 13. So ito na yung napipili natin dito sa Cropp. €3.99 na t-shirt. Ayan oh. Ang ganda oh. Sinukat na natin, kasyang-kasya sa atin yung medium size. Ayan, babayaran na natin. Ano, €3.99. Marami pang mga sale dito. May mga jacket. May 10 euro na jacket oh. Mga ganito. Ayan guys, nakabili na naman tayo ng isang t-shirt dito sa Cropp. Ayan, labas na tayo dito.